Boss, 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 hinto mo na, boss. Kaya na ka pa, boss, ah. Hinto mo na, boss, hinto mo na, boss.
Bakit, boss? Anong problema?
Ikaw may problema, boss. Kaya na mo pa kami dinikdik sa dulo, eh.
Ay, pasensya na kasi nagmamadali ako eh.
Boss, muntik na nga mabangga yung kasamahan namin, eh.
Eh, may bilisan ko kasi ang takbo ko gawa ng...
Hindi nga, boss, eh. Kaya na ka pa, boss, eh. Ikaw, boss, ah. Ano, boss?
Pasensya na kasi hindi ko nga sinasadya.
Bulatan na kita, boss.
Hindi ko nga sinasadya yun.
Bulatan na kita.
Gawa ng bilis ang takbo ko, may hinahabol ako sa airport.
Hindi, hindi, boss. Kaya na ka pa nga, eh. Ano, boss? Ano problema, boss?